Buksan na natin to. Fishing float, fish hook. <clears throat> Jesus, ganito lang pala yun. Agoy, kagagmay ba na eh. Ibang iba talaga sa personal. 20 grams? Ah, ganito pala yun. <laughs> Yeah, lagyan natin dyan. Aba. Ay, maliit lang yung ano. Maliit lang yung ano, hook. Gagmay man yung ano. Ganito. Kahuli kaya to? Ilang piraso to? Parang ang liit naman ang hook nito. Ah, square. Square pala to, boy. Hindi pala to basta-basta. Yun, no? <laughs> Uhuh. Panis. Ang laki pala nito. So, ito ay 12,000. Stroke LTC ball bearing double sealed. Okay, metal. Ba't metal? Sabi ano eh. Take tayo dyan. Model NGK capacity. Yan ang sinasabi ko eh. Double sealed precision bearings. Capacity is number wahid. Iba talaga pag nasa online, boy. Hindi. Oh, aba, aba. Drag knob, last time bail holder. So, ito yung ano niya. You know. Wow. Ay, ang laki niya, boy. Aray ko. <laughs> Ang laki na ito. Parang hindi ito bagay sa ano ko. Tayo. Ang liit pala nitong ano na to. Stainless steel. Mami na yan. Nako po, ang laki. Ang laki niya, mamen. Ito, ano to? Tibay kaya ito? Plastic.
Dapat kanan pala ako. Mali yung ano, dapat ganito pala yun. Be? Ano siya? Plastic na yata ito, boy. Ano ba ito? Stainless. So, ito yung ano niya. NGK2000. Tapos yung lock. Ah, okay. Ito yung lock niya. Ito yung lock. Plastic lang pala to. Feeling ko madaling masira to. Tsaka sobrang laki naman itong bigat. Plastic lahat. Yung materials niya dito, feeling ko plastic to. Plastic din to. Mahirap talaga bumili sa online. Plastic. Tapos maluwag yung dito niya. Ayan, maluwag. Ano ba to? Bakit ganyan? Hindi ko alam ba't maluwag yan. Pero dapat hindi yan maluwag eh. Napeke tayo, boys. Plastic lahat. Ito plastic. Nakalagay sa description niya is aluminum of alloy. Yung most of materials niya. Pero ito plastic lang to.
Eh, parang hindi na ako uulit sa Temu na yan. Hindi ko rin alam kung anong mangyayari sa rod, kung anong itsura nun. Pati ito nandito, plastic. Wala, hindi ito magtatagal pag ganito. Ito lang yung solid. The rest plastic na lahat. Wala to. Hindi ko alam kung para saan. Bakit ganun? <laughs> Mas maganda pa yung binili ko sa ano eh. Kaya mas maganda sa shop ka talaga bumili. Ang pangit. Sayang yung pera natin dun, chuy. Ito, gumagalaw-galaw. Malaki siya pero wala. Feeling ko mga ano to. <laughs> Kakatawa. Excited pa naman ako sa unggoy na to. Tapos ganito lang pala. Garbage. Kasi ang dami kong nabili na ganito eh. Hindi naman plastic na ano. Tsaka yung pagka-plastic niya mumurahin lang to. 17 bearings. Ano, plastic na. Pati yung dito sa kaloob-looban niya plastic. Ano magagawa nitong mga ano na to? 17. Buksan nga natin. Pangit. Kaya mas maganda bumili sa online eh. Mas maganda bumili sa online kumpara sa... Ay, online tuloy. Sa shop.
<laughs> The fuck, man? Wala to. Wala. Muna-una plastic. Grabe yung materials niya. Pepeke, boy. Dito, oh. Grabe, peke lahat. Sabi ko na nga ba, wala nga na. Ito, plastic lang din to eh. Ito. Ano naman magagawa nito? Tangya. Ito, plastic din to. Huwag na kayong bumili sa Temu, guys. Napeke. Ito napakalambot nito, ha. Kung tutusin, nandito yung tibay nito eh. Dapat ito yung solid eh. Pati ito nandito. Ito rin sa loob niya, ano, plastic din. Di ba? So, paano ito maging ano? Paano ito maging malakas, lalo na to? Ang ina, babaliin to ng ano. Malaki lang siya pero wala siyang ano. Pati itong ano na to. Pati ito yung itong hawakan. Grabe, napaka-solid pa yung nabili ko sa shop lang. Ito wala itong dating, pare. Malaki lang tingnan. Tingnan mo, malaki tingnan pero ampaw. Wala to. Display. Dito pa lang, oh. Dito pa lang sa ano niya. Itong frame na to. Parang plastic ng ano, ng tawag nito. Chichirya. Yung nakahalo sa chichirya. Baka mas matibay. Ito ano to eh. Bibigtas to pagka inano mo eh. Kaya pag sinabing ano, mura, talagang mapapamura ka. Utang laki nitong, napakalaki ng reel niya. Tapos, napakalaki ng reel niya pero, ayan yung gram to. 300.
Isa lang masasabi ko dito. Mas madali pang gamitin yung ano ko eh. Pati yung mga pihitan nyo. Fuck. Wala talaga to. Wala, wala, wala. Wala ka mapapala dito. Layo sana. Layo dun sa description niya. Line capacity. Kaya pag mura talaga, wala kang aasahan. Siyempre kung magkano na yung binayad mo, yun lang din yung makukuha mo. Ilang bearing to? Sa dalawa, tatlo. Atay tayo dyan. So, paano ko lalagyan to ng... Ang laki masyado ng ano. Huh? Shangxi. So, bukas, darating yung rod. Ewan ko kung ano. Mangingisda ba ba ako? Ang pangit naman ang ano na to. Ibang iba dun sa nakita ko sa ano, online eh. Ito talagang ano eh. Literal na. Tsaka ano to. Pag nakahuli to ng isda, kaganyan, makakawala pa. Check natin kung matibay ito. <laughs> Parang laruan eh. Ano, lambot no? Lambot. I just something. <laughs> The fuck? Ay, sorry, sorry. Bawal pala magmura dito. Bawal magmura. Wala. Dismayado tayo dito. Ano tong mga ano na to?
Alin ba magagawa? Masyadong maliliit. Ito. Kahit ito maliit na masyado. Ayan o. Maliit na masyado. I know that you are. So, pumalpak tayo sa binili natin. Sobrang pumalpak. Ito naman. Ito, ano naman magagawa na ito? Ito, okay naman ito. Kaya sa presyo niya, sakto lang talaga ito. Nga. Feeling ko mababali ito pag ano eh. Wala namang eh. Parang laruan lang eh. Ito naman. Ay shit. Hindi ba yata? Wala namang perfectong tao. Siya mga.
Ito lang yata ang maganda eh. Tsaka ito. Parang ito lang nagustuhan ko. Okay naman ito eh. Yung kulay niya. Ito, hindi na rin masama. Balik natin ito sa ano niya, lagayan. Dito. Delikado ito pag ano. So, pero ito try pa rin natin. Ito try pa rin natin to. <coughs> Kaya mas maganda talaga bibili ka sa personal. Nakadali tayo dun ah. Ito na yung ano ko, 100. Pero okay na rin tayo ha. Siya, 20 grams. <laughs> Plastic. Mapipigtas to. Hindi man lang ginawang ano. Bakal man lang. Ang laki. Hindi nga siya meron tumunog eh.
Aluminum alloy. Sus, di naman. Parang di naman ganun ang nangyari. So, lagyan natin to. Gagamitin natin si J.O. Ayoko na umorder dun. Papahamak tayo eh. Ito talaga masyado itong malaki. Ang dali, ang tagal niyang i-unlock. Samantalang yung gamit ko dati eh. Dong, wala dong. Sablay yung nabili ko, boy. Ayoko na mamingwit. Mali yung nabili ko, my friend. Akala ko naman ang malakasan. Dapat di ko na ito pinagbibili itong mga unggoy na to. Kasi ang tendency kasi nito, pag nalunok na ito ng isda, nalunok siya. Tutulong ba ito pag ano, para makawala? Di ba? So, dapat hindi man gumagalaw to. Try natin ganito. Ah, para sa jelly. Try natin ganito siya. Ganyan. Try natin.